Sa pagkakataon ito, pag-usapan po natin yung mainit pa rin pong issue hinggil po dito sa 200 peso wage hike bill na inaprobahan po kamakailan ng Kamara at umaani nga po ng samot-saring reaksyon. At hingin po din natin ang reaksyon po mula po sa IBON Foundation, ang Executive Director po ng IBON Foundation, si Ginoong Sonny Africa. Magandang tanghali. Sir Sonny, welcome po muli sa DWIZ Channel 23.
Ay, magandang tanghali. Salamat sa pag-imbita kahit na pananghalian.
Opo.
Sana nakain na kayo.
Ay, <laughs> salamat din po. Sana nakakain na rin kayo, Sir Sonny, ha? Pero ang mainit pong issue hanggang ngayon at sa mga susunod pang araw marahil ay ito pong 200 peso wage hike bill na kamakailan po inaprubahan po ng dyan sa mababang kapulungan. Kanina kausap ko nga po si Congressman Raymond Democrito Mendoza, ang Deputy House Speaker po at TUCP Party List Representative. Porsigido po sila ito na maipasa sa 19 Congress at kakayanin po, porsigido silang ihabol. Sa tingin ho ba ninyo, Sir Sonny, sapat ho ba itong 200 peso wage hike bill o kulang pa? Or sabihin natin na okay lang?
Well, syempre kung anong <laughs> mapipiga, okay sana. Kung usapin ang kulang, kulang talaga. Kasi even sa pagkwenta namin ng family living wage, ang karapat-dapat para sa minimum na antas ng disenteng pamumuhay, 1,200 pesos.
Alright.
Kahit ipatupad itong 200 pesos, una, hindi siya across the board, pang minimum wage earners lang siya. Kaya yung pati sa pinaka mataas na makakakuha sa NCR na 850 pesos, malayo pa rin actually doon sa kinakailangan. Pero syempre, kung yan lang ang kinakaya ng Kongreso ngayon, di tanggapin natin. Tapos hindi naman mahihinto yung panawagan para sa dagdag pasahod eh. So pwede man itong ituring na panimulang hakbang, kung <laughs> hakbang nga.
Yan, oo. So, sa makatuwid, eh, good news pa rin naman kahit paano, Sir Sonny, di ho ba? Kumbaga,
Oo naman, oo naman. Syempre, I mean, at kung may ipatupad ito sa pagkaalala namin, as far as kind of records namin, kung may ipatupad yung 200, pero actually pati yung 100 hindi nga kulang eh.
good news pa rin.
Kung ipatupad yung 200, itong pinakamalaking aumento sa kasaysayan ng Pilipinas, both in percentage terms and in numerical terms.
History yan. Oo.
So, historic talaga siya.
Opo.
Kung yan naman eh, <laughs> kung ipatupad.
Kung. Oo, pero marami pang ika nga, eh, dadaan pa rin pala sa butas ng karayom. Lalo sa Bicameral Conference Committee, Sir Sonny, itong panukala na ito. And meron pa hong, of course, hindi naman hong mawawala yung mga puna, yung agam-agam ng ilan pong mga employers group dito po sa 200 peso wage hike, no? Anong say nyo po rito sa ganito pong mga reaksyon ng mga employers group for the end time, ika, eh, ang tagal-tagal na nito, Sir Sonny, ang kanilang sinasabi, baka malugi sila, di ba?
<laughs> Oo, well, sa amin, alam mo yung IBON, matyaga kami dumalo sa mga regional wage board hearings, lalo na sa congressional hearings. Alam niyo, sa ilang taon na, ako, na kahit ako personally, na dadalo sa mga hearings na yan, alam niyo, wala ni isang employer na naglakas loob ipakita yung kanyang financial statements para ipakita na may datos na hindi nila kakayanin.
Na? <laughs>
Sa kabilang banda, ginagamit ng IBON yung nakuha naming survey galing sa PSA, ang pinakamalaking survey ng negosyo sa Pilipinas, sakop micro, small, medium, large, sakop lahat ng sektor, sakop lahat ng rehiyon. Ang idea, ang bilang ng respondents niya, sa pagkalala ko, halos 40,000 na respondents. Batay sa datos ng PSA, kung i-compute yung 200 pesos, hindi lang kami minimum wage, kung gawin across the board, alam niyo ba, hindi pa siya abot ng 2% ng gastusin ng mga negosyo. At kung may patupad to, katumbas lamang siya ng more or less 12% ng tubo ng mga negosyante. Kaya pati itong 200 na kinakatakutan nila, sinasabi nila lulubog ang mundo nila, walang batayan sa datos yung ganong klaseng paratang.
At maglalatay ito sa ekonomiya. Yan po ang babala ng mga business group, Sir Sonny. At maaring maraming mawala ng trabaho dahil diyan sa iniluluto na dagdag o aumento sa sahod.
<laughs> Alam nyo, nagkaroon na ng isa't kalahati, siguro 2 taon na yan, tinatalakay sa Kongreso. Like I said nga, wala akong maalalang ni isang negosyante na nagpakita na kanyang financial statements para patunayan na hindi nila kaya ito ipatupad. Pero ako, may gusto ko na madagdag na punto eh.
Ano po yun?
Yung tubo at yung dagdag sahod, pareho naman pinagmumulan yan eh. Yung presyong sinacharge para sa produkto serbisyo.
Okay.
Pero alam mo, isang kapansin-pansin, ang dali sabihin ng negosyante at maging ng gobyerno, nakakalungkot na yung dagdag aumento na lakihan ay inflationary. Ba't hindi nila sinasabi yung paghabol ng tubo ay inflationary? Kasi <laughs> kung nagpepresyo yung negosyante, nagpepresyo naman siya, hindi lang break-even, di ba? Nagpepresyo siya na may tubo para sa kanya. So sa amin, kung ituturing niya na inflationary yung sahod, actually sa ganun lohika, actually yung tubo niya inflationary din. So sa amin, medyo nabaluktot yung naratibo na parang pabigat yung manggagawa sa halip na siya nagtatrabaho nga para magkatubo yung negosyante.
And speaking of inflationary, makahabol kaya itong 200 <laughs> pesos? Eh pabago-bago ang presyo ng mga bilihin at tumataas din, siyempre, yung lalo yung presyo ng pagkain. At pag dating kaya ng panahon na yan ay maging sapat <laughs> kaya yan 200. Eh siyempre, iba na yung magiging presyo sa susunod na araw, sa susunod na buwan, sa susunod na taon. Di po ba?
Sa computation nga namin, kahit ibigay yung mas malaking 200, alam mo sa 17 regions ng Pilipinas, 15 lamang ang makakahabol ng halaga ng sahod noong 1989, nung unang pinatupad ng Regional Wage Boards.
Oo. Abonado pa. Tagal na nun.
Oo talaga. So kaya parang laki-laki na kinakailangan para habulin.
Magkano yung hahabulin mo, di ba?
Kasi ibig sabihin, <laughs> uy, naipon ng halos 4 na dekada na hindi mo binibigay.
<laughs>
So kaya siya malaki. Pero kapos pa yun yung I think Bicol, Region 5, tsaka BARMM, kakapusin pa sila. So pati yung 200, hindi pa sasapat sa kanila para humabol.
Okay. Pero dito sa Metro Manila talagang kaya naman, kayang mahabol.
Mahabol yung pagtaas ng presyo ng bilihin mula 1989. Pero hindi ibig sabihin yung antas ng pamumuhay ng 1989 ay maganda.
Okay.
Kasi kung mababa ang antas ng pamumuhay ng 1989, kung ibabalik mo lang manggagawa sa antas ng pamumuhay ng 1989, medyo kapos pa rin siya. Kaya sa amin, ang tamang sukatan, hindi lamang yung paghabol ng pagtaas ng presyo ng bilihin mula 1989, ang tamang sukatan, yung family living wage, disenteng pamumuhay para sa pamilya ng lima na 1,200.
1,200 a day ito, Sir Sonny, a day.
Na family living wage, opo. Sa aming initial computation, hating kapatid yan sa tubo. Kumbaga, kalahati ng tubo ng negosyante ngayon, ibibigay sa manggagawa, kaya pa ng family living wage. At ito yung gusto na madiin, hindi siya mawawala ng tubo, may kalahati pa sa kanya. Mababawasan ng tubo niya, pero meron pa rin siya.
May kita pa rin. Oh, may ano pa rin.
Oo, meron pa rin.
May kita pa rin. Pero ang pangamba ho ng ilang pong mga labor group ay maaring ito ay papogi lang. Diyan sa papogi lang at maaring kumbaga hindi naman matupad, paaasahin lang ang mga obrero dito sa umento sa sahod na ito, Sir Sonny. At marami rin po ang umaasa kung matutupad man, eh, magandang regalo at magandang pamana po yan ng Administrasyong Marcos, di po ba?
Pero hindi siya papogi kung hindi mapatupad, di ba? <laughs> Kaya medyo nakakabahala yung statement ni Pangulo Marcos kahapon.
<laughs> Na?
Madala na siya magsalita.
Papa, oo.
Maging blocking king ma siya. Ang sabi niya, tingin niya, kailangan pag-aralan, di umano, ang economic impact.
Pag-aralan, oo.
Eh, siguro 2 taon yung pinag-aralan sa Kongreso, sana balikan lang niya yon. Pero ikalawa, ang sinasabi niya, ikukonsulta niya ang regional wage boards.
Yan.
Ang problema, eh sila nga may sabit eh. <laughs> Sila nga ang hindi nakapagbigay ng aumento ng halos 36 years na ito.
Aha.
Kasi kung yun sila kukonsultahin, eh mukhang madilim yung kinaharap nito.
And of course, Sir Sonny, ang kukonsultahin ay ang economic team. Di ba?
Oo nga eh. At even sa nadaluhan namin, yung economic team, sinasabi palagi na makakapinsala sa ekonomiya yan. Eh, ang talagang hindi namin maintindihan, bakit tinuturing ng pabigat yung manggagawa, pero hindi pabigat yung paghabol ng tubo ng mga negosyante. Medyo may baluktot sa naratibo eh. Sana kung pag-iisipan ni Pangulo Marcos sa economic impact, eh di ba bahagi ng ekonomiya yung manggagawa? Actually, mayorya pa nga eh yung manggagawa kaysa dun sa mga may-ari ng negosyo, sa workforce.
Workforce.
So sa amin, tama yon, pag-aralan yung economic impact, pero wag siya magkamali, economic impact, ibig sabihin, tubo ng negosyo. Tapos kung gano'n yun, eh tagibang talaga. At ulitin lang niya yung problema nga ng regional wage boards for 36 years, ang tipid-tipid talaga magbigay ng dagdag na sahod.
Eh, pag dedebatihan pa yan, di ba, Sir Sonny, meron ding version ang Senado. Tama ba? 100, ano? Kung saan man sila magtagpo, kung sa 150, kung gusto pa nila ng may butal-butal pa, okay lang din marahil, ano?
<laughs> Oo.
Pero ano yung win-win, ano yung para sa inyo, win-win solution, kung yung hindi naman talo ang mga employers, hindi naman talo mga negosyante, hindi naman talo ang mga manggagawa dito sa aumento.
<laughs>
Saan sila pwede magtagpo dyan sa wage hike bill na yan?
Okay. Alam nyo, yung dagdag na sahod, win-win yan sa pangkalahatan eh. Kasi isipin nyo, kung dagdagan yung sahod ng manggagawa, mas may pera siya sa bulsa, gagastusin yan sa lokal na ekonomiya. Kaya yung mga negosyante, oo, dapat yung negosyante, yung tanaw niya, hindi yung panandaliang kita niya, dapat yung long-term na kita niya.
Lalakas ang buying power.
At win-win actually yung dagdag sahod kasi ibig sabihin, sa mga darating na taon, lalawak yung merkado. Kung lalawak yung merkado, yan bakit nga purchasing power, ibig sabihin, pwedeng lumago ang negosyo. Ang naging problema lang kasi, takot mag-isip ng malayo ang mga negosyante. Ang habol nila yung tubo ngayon. Kaya, kung takot sila tumingin na mas malayo, responsibilidad ng gobyerno at papel niya, tumingin na malayo para sa negosyante. So kami, yung win-win talaga, ipatupad yung 200 pesos na yan, kasabay niyan, bigyan ng suporta ng gobyerno, yung lokal na negosyante, at yun ang magpapagulo ng ekonomiya natin.
Yun.
Hindi yung ihaharang mo itong 200 pesos. Actually, ang paghaharang ng 200 pesos na wage hike or even yung 100, kung Pangulo Marcos ayaw din yan, kung iharang yan, lose-lose yan.
Kung magkano man. Oo.
Lose ngayon ang manggagawa at tuloy-tuloy siya maglo-lose. Pero actually, mawawala nga yung merkado, yung mas malaking merkado din para sa negosyante sa hinaharap. So sa amin, medyo ano eh, kung palawakin na sana pag-isip ng mga negosyante, labas dun sa gusto nilang siguradong kita ngayon, may mano, win-win yan, <laughs> sa totoo lang.
Alright. Nako. Sir Sonny, as much as we want, dahil marami pa kaming gustong itanong, pero sa mga susunod na araw na lamang marahil, pag sumapit na tayo doon sa BICAM, hopefully, eh, walang magkaroon, hindi magkaroon ng aberya, ika, di ho ba, sa BICAM.
<laughs> Eh, busy-busy daw ang Senado eh.
Yes, oo.
Hindi rin nila kaya magsiksik, magsingit ng mga bagong agenda eh.
<laughs>
Impeachment nga, sapilitan pa huling araw. Makaka-bicam pa kaya sila?
Yun ang tanong, kung makakaabot nga ng BICAM. Well, anyway, marami pong salamat, Sir Sonny, sa inyo pong oras.
Sige.
Magandang hapon po at ingat po kayo at good luck po sa inyo, sir.
Salamat, magandang tanghali.
Salamat.
Ingat kayo.
Salamat. Si Ginoong Sonny Africa, Executive Director po ng IBON Foundation, ang inyo po napakinggan at natunghayan.
Balitambayan.